<clears throat> Ito yung bilihan namin guys ng ano. <laughs> Ng chicken. Na puro chicken ang ulam. Mm.
Ay, soft drinks?
Sumaki.
Pila?
Ayun oh, may ano, toge.
So, ano to, okay?
Toge ba yan? Oo. Toge. So dito tayo sa ano, thirty lang.
Ano lagay? Di balot ko. Pila dire dia?
Pepsi kay.
Dirty dia.
Tre kato isa.
Thirty-five.
thirty, thirty-five.
Kapila man niya.
<clears throat> Ang lumpia.
Di, patry na isa lang.
Magdadalawang manok ba ako?
Pepsi na yun.
Hindi ko alam.
<laughs>
Dito ra ba ako sa terminal mo kaon? Di oh.
Parang busog pa ako.
Di yan, gugutumin ka niyan mamaya. Ito guys, sa thirty.
Dalawa ulit.
Oh.
Kaya, saka tatlong kanin.
Yan ang ano
Six.
Saan yung
Yung chicken?
tulo? Ado ha.
Yung kanto ka na unan.
Dire ta guys, so thirty pesos. Yeah. <clears throat>
Tingin na lang lagayan.
Kini pila ni?
Walang plato.
Cheese. So cheese ni guys.
Sa'yo magsawsawan.
Cheese. Ayaw mo magsawsawan?
Tara.
<clears throat> Then duha ka rice, ah,
Ay sila pin. Apa sila pin?
Ano to?
duha ka rice.
Ito yung sawsawan nila.
Dalawang rice. Mili tag kuan lapad.
Anong lagayan mo?
Okay. <clears throat> Next.
Sila pin.
Kuan.
Anong
Next. Duha.
akin to? Pwede sa akin. Ano to? Kaya ano to, kuya?
Kuha mo ano? Damihan mo yung sausawan.
Ano to?
Ini sus.
Hot.
Chili sauce? Magsasawsawan ka ba, Maki?
Oo.
Toyo? Toyo?
Oo.
Saka suka?
Oo. Ang akin <clears throat> duha ka duha ka thirty og duha ka rice og usa ka lumpia.
Unali.
Init.
Sakto lang.
Okay na to.
Duha ka thirty, sixty. Duha ka rice, eighty. Usa ka lumpia.
ninety.
Napay, please. <clears throat>
Dali mo na lang ka. <laughs>
Nadamihan mo naman eh, di ba? Diyan lang kukuha.
Oh, hindi naman ako masyadong nag-ano eh.
Ah, hindi ka nag-ano.
Masyadong nag... Uh,
Ano kayang sausawan ng lumpia, no?
ewan. Ano yung proben? Proben yan, kuya?
Chicken skin. Ay, yung ganito meron ka na?
Meron na. Nadala na ako. Kung ano ko.
Dalawa. Ah, bitbitin ko na to. So, ayun guys, you know, pag nandito kayo napasyal sa <clears throat> Leope, sa baba lang, may mga ano dyan. May mga manok dyan. Gabi, umaga yan. Parang seven eleven.